Ay mga guys, ang asawa ko ay maaga. Early in the morning, nagigitar siya at kumakanta mga guys. Kasi maayos ang mood niya ngayon. <laughs> Kanyang dalang talaga ang boses niya pag kumanta, mahina lang. Wala nang ilalakas yan. Pero pag magalit, malakas ang boses. <laughs> Galing mag-guitar, oh. Galing mag-guitar. Sige pa. Sige pa, long video ito eh. One minute pa. Three minutes. Sige pa. Hmm, picking na naman siya mga guys. May ambon. Understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same times, believe me, I will share my love with you. So please Understand my situation. Mahal kita, ngunit bakit mawawala pa ang pag-ibig mo sa akin? Ay kumupas na. I love you. Hindi mo ako iiwan pa. Mahal kita. Hindi mo ako iiwan pa. Okay, bye mga guys. Thank you for watching.